Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, iba't ibang mga grupo nagsagawa ng kilos protesta matapos ang ginawang pag-archive ng Senado sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Resulta ng botohan sa pag-archive ng Senado sa Duterte impeachment, hindi na ikinagulat ng ilang kongresista.
Impeachment laban kay VP Sara, nag-ugat umano sa politika at ambisyon ayon sa isang senadora. Mga inilunsad na programa ng Marcos administration, hindi pampapogi ayon kay Pangulong Marcos. 10 katao patay matapos mahulog ang isang mini dump truck sa isang bangin sa Lebak, Sultan Kudarat. At Philippine Navy, nire-review ang diving protocols matapos ang pagkamatay ng dalawang tauhan nito.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, Agosto 7, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagsagawa ng kilos protesta ang iba't ibang mga grupo matapos ang ginawang pag-archive ng Senado sa impeachment laban kay VP Sara. Yan ang tinutukan ni Brigada JIGO CUSTODIO, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakakahiya itong ginawa ng Senado kahapon na pag-archive ng impeachment complaint na inihanda ng matatapang na mga kababayan natin para singilin sa kanyang pananagutan sa pang-aabuso sa kapangyarihan at pangungulimbat sa kaban ng bayan. Nakakahiya kasi tinalikuran nila ang kanilang constitutional mandate, hindi nila ginawa ang kanilang trabaho at sa dulo napatunayan nila na indeed sila nga ay Duterte Senate.
Ito ang matinding salitang binitawan ng Akbayan laban sa Senado matapos i-archive ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Isa lamang ang Akbayan sa iba't ibang grupo na nagsagawa ng kilos protesta ngayong Huwebes sa Quezon City para kondinahin na naging hakbang ng Senado.
Parang naging taga-konsinte ang Senado ng pandarambong at saka pang-aabuso sa kapangyarihan. At ang epekto nito, mas lalakas ang loob ng ibang mga tiwali na gawin yung kanilang ginagawa kasi sa dulo, hindi naman pala sila mapapanagot sa batas.
Sa kanilang kilos protesta, tinawag nila ang Senado na libingan ng hustisya at ang mga senador ang sepulturero.
Malinaw daw na pagtataksil sa konstitusyon ng hakbang nila, lalo't may nakabinbin pang motion for reconsideration sa Korte Suprema.
Mayorya, higit 80% ng mga Pilipino ang nagsasabi na gusto nilang marinig ang mga ebidensya, kayo man ay for or against the Vice President. Sa dulo, malinaw ang panawagan ng taong bayan, katotohanan at katarungan. At kahapon, ang Senado naging libingan ng katotohanan at katarungan.
Panawagan naman nila sa Korte Suprema.
Pakinggan ang hinaing ng taong bayan. Dinggin yung mga motion for reconsideration, give our case a fair day in court.
Protesta rin ang isinalubong ng ilan pang grupo sa Elliptical Road sa Quezon City. Pasado alas 11 kaninang umaga nang magsimula ang pagkilos. Anila, matapos ang matagal na pagkaantala na tila sinadyang isabotahe ang proseso, mas pinili ng Senado na tuluyang ilibing ang pagdinig.
Ang dami nilang ginagamit na mga salita na palusot para bigyang katwiran ang pagbasura sa impeachment. Forthwith, nung June, remand. Ngayon naman, archive. Pero effectively, lahat yan palusot para ibasura ang impeachment.
Hindi rin pinalampas ng mga grupo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na umano'y tahas ang nagbigay daan kay VP Sara na gumamit ng confidential funds. Kung patuloy daw na hadlangan ng mga leader ng pamahalaan ang katotohanan, pananagutin daw sila ng taong bayan.
Kung hindi ito gagawin ng Senado, kung ayaw ng Supreme Court, taong bayan mismo ang huhusga. At ang ginawa ng Senado kagabi, lalo magpapagalit sa taong bayan.
Magkakaiba man ng grupo, iisa lang ang kanilang panawagan, ang litisin at mapanagot si VP Sara. Maaaring napatay na daw ng Senado ang impeachment case laban sa kanya, pero hindi pa rin daw tapos ang kanilang laban.
Hindi tayo nauubusan ng energy para singilin yung mga nang-abuso sa kapangyarihan. Tuloy yung ating mga pagkilos para panagutin si VP Sara Duterte. Tuloy yung lahat ng mga legal na paraan to hold the Vice President accountable. Kasi sa dulo, dapat tuloy ang laban dahil pag tumigil tayo, mananaig ang kadiliman at kasamaan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hindi na ikinagulat ng ilang lider sa Kamara ang naging resulta ng botohan sa pag-archive ng Senado sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Klaro raw kasi ang pattern lalo't naging mabilis ang usad. May mga kongresista rin na nahirapang makatulog dahil sa desisyon na tinawag nilang masyadong minadali. Ang Makabayan Bloc naman, planong maghain ng hiwalay na motion for reconsideration sa Korte Suprema. Ang kabuang ulat, ihahatid ni Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dismayadong dismayado pero hindi na nagulat si House Deputy Majority Leader Zia Alonto Adiong sa itinakbo ng botohan sa Senado kaugnay sa mosyon na layong i-archive ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Malinaw daw kasi na naipakita ang posisyon ng mga senador bukod pa sa naging mabilis ang proseso. Sa pulong balitaan, sinabi ni Adiong na talagang dismissal o pagpatay sa impeachment ang kahihinatnan nito.
Considering the political alignments in the Senate. But it was kind of, there was a revelation, no? To some degree disappointing, kung ako tatanungin mo. At the same time, may revelation. Because remember, the motion to archive is actually the product of an amendment to the original motion which was to dismiss. So if you look at the pattern, even previously when they already had the initial discussion about whether or not Senate could continue on with the impeachment proceedings, meron na pong intention really to dismiss the case.
Ayaw pang sumuko ni House Prosecutor at Manila 3rd District Representative Joel Chua kahit pinagkaitan umano ng due process ang taong bayan dahil may nakabinbin pang motion for reconsideration sa Korte Suprema. Sakaling baligtarin ng Korte Suprema ang ruling na unconstitutional ang articles of impeachment, marapat lang anya na tumalima ang Senado.
Tingin ko po dapat unanimous kasi meron pong lima. Tapos may 19 po na hindi po, na bumoto po na i-archive. Tama po ba? So dapat po maging unanimous kasi po itong 19, ang sinasabi po nila, tinadahilan nila ay yung ruling ng Korte Suprema. So kung magre-reverse po ang Korte Suprema sa kanilang ruling, dahil yung po ang sinasabi nila adherence to the law, so dapat po lahat sila ay bumoto para buhayin ito.
Si ML Party List Representative Leila de Lima naman, aminadong nahirapang makatulog dahil sa umano'y minadaling desisyon ng Senado. Punto ni De Lima, tila hindi nag-isip ang mga senador na marami ang kumukwestiyon sa Supreme Court ruling at maganda rin ang legal premises ng Office of the Solicitor General.
Okay, very much concerned talaga, disconcerting, at hindi na naman nga po ako nakatulog. Ang hindi po namin maintindihan kung bakit pinilit nilang i-archive instead of just, but ano na muna, pending na muna yung alternative action na pinropose ni former Senate President and Minority Leader of the Senate, Senator Tito. I-table na muna pending the resolution of the MRs filed with the Supreme Court. Bakit sila nagmamadali?
Ano bang diferensya?
Samantala, maghahain daw ng motion for reconsideration ng Makabayan Bloc sa Korte Suprema na hiwalay pa sa inihain ng Kamara sa pamamagitan ng Solgen. Iginiit pa ni Kabataan Party List Representative Rene Luis Co na nagpakita ng kaduwagan ang mga senador.
Naghihinangalo na nga yung impeachment complaint ng mamamayan dahil binangga ito ng Malacanang, binangga siya ng Korte Suprema. Sasagasaan na ng todo-todo ng Senado even pagkatapos ng 5 months, nearly 6 months delay nito. Ito ay isang cowardly hit and run ng Senate, no? Mga senaduwag. Magfa-file tayo ng motion for reconsideration. Today ay i-file na natin itong motion for reconsideration at bukas ay physically ipa-file ito sa Korte Suprema.
Hindi naman daw si VP Sara ang kailangang iwasan sa taong 2028, kundi ang pangunahing layunin ay mabawi umano ang gobyerno para sa taong bayan laban sa nakawan at pananagutan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Iginiit naman ni Senate spokesperson Reginald Tongol na hindi pa patay ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos mapagbotohan nga ng Senado na i-archive ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Sa isang panayam, sinabi naman ni Tongol na hindi naman patay ang naturang complaint pero inactive ito. Paliwanag ni Tongol, sinabi rin ni Senador Rodante Marcoleta na i-refer lang ito sa archive. Ibig sabihin, wala umanong actual na termination o dismissal sa articles of impeachment.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasunod nga po ng naging mahaba-habang proseso ng pagtalakay sa impeachment laban kay VP Sara, Senador Marcos naniniwalang nag-ugat lang naman ito sa politika at ambisyon ng isang dambuhalang sanggol na kung kanyang tawagin ay Bonjing. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mag-move on na tayo. Magtrabaho at huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing. Huwag nang busugin ng pabor sa mga mahal kong kongresista. May suggestion po ako. Ito suggestion lang naman, ano? Huwag niyong masamain. Kesa inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal. Bakit di nyo nalang palitan ang tao Kayo naman lang ang pumili. Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang paltan nyo?
Sa kabila nga ng mga binitawang salita ni Senadora Imee Marcos, pinabulaanan niyang niyuyurakan niya ang mababang kapulungan.
Tulad ng sinabi ko, suggestion lang naman nun. Huwag nila nga minamasama. Hindi naman ako nakikialam. Hindi nga kami sumasagot kapag iniinsulto kami ng bonggang-bongga. Wala namang personal dito. Wala namang family feud kanino man. Kung si Bongbong man, si Liza man, si Speaker, pati si Toby. Walang family feud. Ang issue talaga eh politika at prinsipyo.
Dagdag pa niya, ang pagdawit niya kay House Speaker Martin Romualdez ay nakaugnay naman din sa usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Kasi yun naman talaga ang ugat ng lahat na ito. Politika naman talaga at ambisyon ng isang dambuhalang sanggol. So hindi lihis sa usapin ang sinabi ko.
And you really felt the need na sabihin na yon kagabi sa plenary, ma'am?
O bakit? Bawal bang sabihin ang katotohanan? Unparliamentary ba magsaad ng totoo?
Samantala, matapos nga ang naging debate ng Senado at pag-archive sa articles of impeachment, kinumpirma ni Marcos na nagkausap na sila ni VP Sara at sinendan pa nga raw siya nito ng biblical quotation na salamat sa Panginoon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dinepensahan naman ni Pangulong Marcos ang mga inilulunsad na programa ng pamahalaan katulad po ng diskwento sa pamasahe sa MRT at LRT mula sa mga nagsasabing pampapogi lang ito ng kanyang administrasyon. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang mga bagong serbisyong inihahatid ng pamahalaan gaya ng zero balance billing sa mga pampublikong hospital, 20 pesos na bigas at diskwento sa pamasahe sa MRT at LRT ay bahagi ng layuning mapagaan ang buhay ng mga Pilipino at hindi pampapogi lang. Sa BBM podcast interview, sinabi ni Pangulong Marcos na hindi ibinabatay ng kanyang administrasyon sa resulta ng survey o ratings ang pagdedesisyon kung anong programa ang isusulong.
Pila sa PhilHealth, ano pwede natin gawin para mas maginhawa? Yung mga seniors na kailangan tulungan natin, o sige, bigyan natin ng diskwento dun sa mga tren.
Anya, ginagawa nila ang mga ito bilang tugon sa mga hinaing ng publiko at upang magbigay ng agarang ginhawa sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan.
We don't work according to surveys, not really. What we do is, if is there a way, pag may nagrereklamo, sinasabi, mahabang pila sa PhilHealth, anong pwede natin gawin para mas maginhawa? Yung mga seniors na kailangan tulungan natin, o sige, bigyan natin ng diskwento doon sa mga tren.
O, tapos yung commuters, kasi araw-araw yan eh. So, anything that we can do to make things easier, help people's life, make it more easy, cheaper, easier, more convenient, save time, all of those things that are valuable to all of us. All of these things are being done with because we have many, many big plans. Malaking proyekto na ginagawa natin na it will take matagal pa yan.
Ipinunto pa ng Pangulo na habang may mga malalaking proyektong ipinatutupad na nangangailangan ng mahabang panahon, may mga simpleng hakbang na maaaring gawin ngayon para makatulong sa publiko tulad ng digitalization sa PhilHealth, diskwento sa pamasahe ng mga estudyante at senior citizens at iba pang serbisyong makakatipid sa oras at pera ng mga tao. Iginiit din niya na ang mga benepisyaryo ng mga programang ito ang makakapagsabi kung may saysay o may epekto ito sa kanilang buhay.
Nasisimulan pa lang. Matatagalan pa yan. Ngunit, there are many, many things that we can do that affect. Well, ask the student who now pays 50% less for his pamasahe. Ask the patient who now is willing to go under a kidney transplant because yung gamot na inaalala niya hindi niya mabibili pagka nagpa-transplant siya. Maraming gamot yan eh, medyo mahal pa. Eh libre na. O hindi na siya mag ano, pupunta na siya, itutuloy na niya. Those are the problems. And we are slowly solving them.
Samantala, ang pahayag na ito ng Pangulo ay tugon sa mga nagsasabing short-term o band-aid solution lang ang mga programa ng pamahalaan.
And that is why we have, in the last planting seasons, have recorded all bumper crops, pataas ng pataas, because inayos nga natin ang production.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Ang katotohanan, gamitin na lang natin yung bigas bilang
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, 10 patay matapos mahulog ang isang mini dump truck sa isang bangin sa Lebak. Brigada Ian Alion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kalunos-lunos ang sinapit ng mga pasahero ng isang mini dump truck matapos itong mahulog sa bangin sa kahabaan ng Highway 70 bandang alas 5:20 ng hapon kahapon Miyerkules. Ayon sa ulat ng Lebak Municipal Police Station, 10 ang kumpirmadong nasawi habang 13 pa ang sugatan sa nasabing aksidente. Ang sangkot na sasakyan ay isang navy blue na mini dump truck na minamaneho ni Alvin Gyapar Adam, 38 anyos, residente ng Poblacion 2, Parang Maguindanao. Lula nito ang 22 pasahero, pawang residente ng Barangay Sinditan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Batay sa paunang investigasyon, galing ang truck sa Barangay Puloy-Puloy at patungo Cotabato City nang mawalan ito ng preno habang binabagtas ang isang matarik at kurbadang bahagi ng kalsada. Bumangga umano ito sa concrete debris mula sa isinasagawang road construction bago tuluyang mahulog sa bangin. Agad na rumesponde ang mga otoridad at dinala sa South OP Municipal Hospital ang sugatang driver at mga pasahero. Dalawa naman ay sinugod sa Sultan Kudarat District Hospital Para sa mas masusing paggamot. Patuloy namang ginagamot ang iba pang 13 sugatang pasahero sa iba't ibang paggamutan sa South Upi at Sultan Kudarat. Sa kasalukuyan, nagsasagawa ng masusing investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang tunay na dahilan ng aksidente, kabilang ang posibilidad ng mechanical failure at pagkukulang sa safety protocols sa kalsada. In the heart of changing lives, ako po si Brigada Ian Alio ng 91.3 Brigada News FM Lebak, the Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nire-review na ng Philippine Navy ang kanilang diving protocols matapos masawi ang dalawang tauhan nito sa isang recreational diving activity dyan po sa Sarangani Province. May report si Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada.
Dalawang tauhan ng Philippine Navy ang nasawi sa isang recreational diving activity sa Maitum, Sarangani Province nitong Lunes. Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine Navy na pinahintulutan ang diving activity ng dalawa dahil naka-official leave at wellness break ang mga ito. Nagpaabot na rin ng pakikiramay ang pamunuan ng hukbong dagat sa mga naulilang pamilya, tiniyak ang buong suporta para sa kanila habang nagpapatuloy ang masusing investigasyon upang alamin ang punot dulo ng trahedya. Kaugnay nito, muling nire-review ng Philippine Navy ang kanilang mga protocols para sa recreational at operational diving activities upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan at maiwasan ang mga kahalintulad na insidente sa hinaharap. Kinilala rin ng Navy ang dedikasyon at serbisyo ng dalawang nasawi nilang tauhan sa bansa at sa sambayanang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines, in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.